Hindi pwede ito.
Hindi po kayo mananalo. Dahil wala kayong kaibigan, wala kayong kakampi, at walang nagmamahal sa inyo.
Hindi! Hindi!
Walang ka! Walang iya ka! Wala na ang mga aswang! Wala na!
Patayin yung Supremo! Panalo! Panalo na tayo! Wala na ang Supremo! Wala na mga aswang! Mabuhay! Nagwagi tayo!
Tay?
Fatima! Fatima, halika!
Tay?
Saan ka ba?
Tay, nagawa natin. Natalo natin si Supremo.
Natalo natin dahil sa'yo, anak.
Salamat kay Anghel.
Baka kinuha na siya dahil tapos na misyon niya. Nagawa na niya misyon niya, anak. Walang katapusan ang laban ng liwanag at dilim. Walang hanggan ang pagsubok na dadating sa kahit na sino. Pero hindi matatalo ang liwanag hanggat may pagmamahal na nabubuhay sa puso ng kahit na sino. Hanggat may pag-ibig, may pag-asa. Pag-ibig ang pinakamalakas na puwersa sa mundo. Pag-ibig sa kapwa-tao. Pag-ibig sa kaibigan.
Mabuhay ang ating kalayaan! Mabuhay!
At pag-ibig sa pamilya.
Mateo! Fatima! Salamat sa Diyos! Wala nang mga aswang!
Tapos na, Auntie. Tapos na, Auntie. Tapos na.
Iniligtas tayo ng batang itinakda. Liwanag ang pag-ibig. Hanggat may pagmamahal na nabubuhay, hindi mananalo ang dilim.